Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamante. Dito po natin linatag. Ito po yung lambat na iniwan natin nung kahapon po. Ayan, mapapanood nyo po yan sa ating mga previous vlog kung ano po yung nangyari dyan sa lambat natin. So ngayon po ay pandawin ulit natin. Sana po ay makahuli tayo ngayon ng marami. Ngayon po ang oras natin ay alas sais na po ng umaga. Pero ang panahon ay medyo masama. Ayan, ang kalangitan. Muli samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Maaga po tayo ngayon. Medyo madilim-dilim pa. Pero go na tayo para makahuli ng pangulam-ulam. So ngayon po, tanggalin ko muna yung tinali natin doon o yung pinakapabigat natin. Tapos dito natin hatakin sa may batuhan. Yun, linaw ng tubig oh. Medyo lumakas ngayon ang hangin. Hindi natin alam kung bakit. Pag ganito daw, maraming isda. Sana nga po. <laughs> Dahil yung daloy ng tubig ay lumalakas yung alon. Nung mga nakaraan kasi wala tayong naranasan na ganito kalakas na hangin nung naglalatag tayo dito. Puro mahina. Ngayon ang lakas. Para mag-aamihan na yata. Ayan, lusungin na natin yan. Tanggalin natin yung pinakapabigat natin. Malalim pa rin ngayon, no? Ah. Ayun. Ito yung pinakapabigat natin. Ayun, may huli na, oh, alimango. May huli ng isa. Ayan lang natin dyan. Yun. No, tinanggal na natin. Hatakan na natin yan doon sa may batuhan. Let's go. Ngayon po, nandito na tayo sa kabila. Hatakin na po natin ito. Dito tayo maghatak. Sana marami tayo nahuling isda. Pang-ulam.
Yan, ito na yung lambat natin. Hmm, tabi muna natin tong tali natin. Ayan. Tsaka natin dito hatakin. Tanggalin ko lang yung tubig. Para wala na tayong tatanggalin mamaya. Linagyan talaga ito natin ng tubig para hindi masyadong lutang. Tama lang. Mhm. Oh, may lure pa oh, may nag lure fishing dito o casting. Meron kaya tayo nahuli. Yan, mabiyahe na naman sa ating pagpapandaw ng lambat. Mataas po ang high tide kagabi. Pero walang huli dito sa may bandang unahan. So nakailang try rin po tayo ditong latag. Kahapon naglatag din tayo dito. Ito nga yung pinandaw natin tapos iniwan ulit natin. Wala pa rin huli guys oh. <laughs> Merong isa pala talakitok nandoon sa dulo. Ito may nagkamaling talakitok. Ayun oh, good size na talakitok. Hmm. Hmm. Hindi na zero, may huli ng isa. <laughs> Hmm. Talakitok. Try natin lagayan natin. Dito natin sa sako. Yung lambat pala natin, dalawa po yan. Yung isa nandun sa kabila. Yung pinakita natin nung nakaraang video natin. Yan, so tripod naman natin ilagay yung ating pang video. Para makita naman tayo ng buo. <laughs> Meron nang tayong nahuling isa. Madadagdagan pa kaya? <laughs> Ito yung mga challenging dito eh. Mga ganitong panghuhuli.
Kahit sa dala, hindi rin tayo makahuli ngayon dito ng marami. Tama lang. Ito meron. Ano kaya ito? Kabasi yata. Kabasi ba ito? Oh, kabasi nga. Ayan oh. Meron tayo nahuling isa. Kabasi. Ito yung medyo malalaki na kabasi. Pangalawa na. Mm-hmm. Pangalawang huli. Kahapon nakadalawa rin tayo dito. Ngayon kaya, baka dalawa ulit. Tignan natin kung dalawa. Dalawa pa rin. Kasi kahapon ay dalawa. Bo, wala na. Ito meron oh. Talakitok ulit. Tatlo. So, hindi po dalawa ngayon, tatlo na. <laughs> Dumami. Dumami ng isa. Ito talakitok. Uy. Buhay pang talakitok. Tanggalin lang natin. Yun, talakitok. Oh. Talakitok. Tatlo na tayo. Baka madagdagan pa. <laughs> Tatlong talakitok. Yan, nandito na po tayo. Dito ay may isang alimango. Yung nakita natin kanina. Yun oh. Kaso ito, hindi muna natin kukunin. Maliit. So, pakawalan natin. Yun, napakawalan na po natin. Ayusin ko lang po itong lambat natin tapos punta tayo dun sa kabila. Ngayon po, nandito na tayo sa kabila. Pandawin naman natin yung isa natin lambat. Yan na po yung isa. Sana ay may huli na ito nung kahapon. Zero po yan. Wala tayong nahuli dyan. So ngayon, subukan natin. Baka meron naman na. Baka meron nang nahuli. Hmm.
Lagyan na lang natin sa dibdib yung pang video. Malalim yung napuntahan nito. Ayan na oh. Mm-hmm. So tanggalin na po natin yung pabigat nito. Ito po ay iligpit na natin habang tayo nagpapandaw. Para hindi tayo mahirapan. Hindi na tayo babalik pa. Yan. Habang tinitignan natin kung may huli o wala. Pandawin na rin natin yung lambat. Yan. Ayun, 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 talunan oh. May mga nagtalunan na yun. Napunta natin sa malalim. Oh, wala pa tayong huli ah. Wala pang huli si Ren T V. Dalawang beses na na zero to yata. Wala pa ring huli. Ngayon po, nandito na tayo sa dulo. Wala po tayo nahuli ulit. <laughs> Talagang zero dito sa spot na ito. Sa lambat na ito. So baka maghanap ulit tayo ng bagong spot na pwede natin latagan. Yan. So sa ngayon, uh, wala muna tayong nahuli sa lambat na ito. Pero mag-try pa rin tayo sa susunod. Ngayon sadyang matumal. Kahapon po ay dalawa ang huli natin, ngayon ay tatlo. Pero thanks God, hindi pa rin tayo na zero. Yan. Yun naman ang mahalaga. May pang-ulam pa rin tayo. Ngayon po ay uwi na tayo. Malakas na rin yung hangin. Nakapag-ayos na rin po tayo ng lambat. Yan na po yung ating lambat. Ngayon po ito na po yung ating nahuli. Tapos sinama na rin natin yung iba nating nahuli nung nakaraan. Yan, so magprito tayo tapos yung iba po ay lutuin natin mamayang gabi. Ito po yung pang-ulam natin. Ay, hinalo na natin dyan yung talakitok. So ito na lang muna ang ating ulam ngayon, yung nahuli natin sa pagdadala.
Hmm. Sama na natin yung kabasi. Ayan. Ngayon po, luto na yung ating piniprito. Ayan, pinapababa lang natin yung mantika. Ayan, ito muna po ang ulamin natin ngayong pananghalian. Ayan, tapos isawsaw natin sa may kalamansi na toyo. Ayan. Tapos sili. Tapos partneran natin ng kamatis. Sarap. Ngayon po ay kain na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito na may magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun din po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Meron tayo ditong kape. Tapos meron tayo ditong isda, tsaka gulay, kamatis, tapos sausawan na chili mansi. Yan ang ating ulam ngayon. Mm. Meron din pala tayo ditong kape kasi malamig po ngayon. Sarap po magkape. <laughs> Let's eat! Ito na po yung ating bangus. Yung nahuli natin na kabasi lang po yung sinama natin sa prito. Kasi yung iba po ay ihalo natin sa ating sinabawan sa susunod po na lutuan. Kasi meron pa tayo natira na ibang isda sa rep, kaya isama na lang po natin yun. Ayan po. Mm. Kain po tayo ngayon. Malutong. Meron din tayong kamote dito, tsaka kamatis. Mm. Sarap. Ayos. Kamatis. Mm. Sarap. <laughs> Kain na rin po kayo dyan. Saluhan niyo ako. Wow. Ito po yung ating nahuli kanina rin sa pagdadala. Hmm. Hmm. <laughs> Yan. Kamote. Mm.
Sarap. Mm. <laughs> Malutong-lutong. <laughs> Kahit ganun pa man yung ating nahuli, nag-enjoy pa rin tayo sa pangingisda, sa panguhuli ng isda, biyaya. Subok lang ng subok. <laughs> Wala eh, pagka hindi natin sinubukan, hindi natin malalaman. Ganyan talaga ang buhay. <laughs> Subok lang ng subok. Sa susunod po ay hanap naman tayo ng spot na pwede natin pamantihan. Baka medyo balik-balik na po tayo dun sa may pinangingisdaan natin dati, dun sa may mismong dagat po. Kahit papaano dun ay baka sakali makahuli tayo ng malalaki. Kahit na isang piraso, dalawang piraso, pero ang huli naman po ay malalaki. Kaya balik tayo dun. Yung kung saan tayo dati nakahuli ng maraming pampano, tapos mga talakitok, ganyan. Subukan ulit natin. Mm. The best. Mm. Sarap mo. Mm. Mm. Talagang nagutom. Baka yung iba hindi pa natin ma-ubos lahat. Mm. Mm. <laughs> Mm.
Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa atin, sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga silent viewers natin. Thank you po sa inyong lahat. Yan. Talaga nagutom na. <laughs> Mm. Crispy kabasi. Sasabayan natin ng mainit na kape. Ah, the best. Mm.